Ako yung madami ng alam talaga. Madami pa rin ako hindi alam, sabay tayong matuto. Di pala ganun kadali, mahirap din pala.
Speaking of criticism, medyo madalas ko narinig ngayon, si Unliahon puro lusong ang ginagawa.
<laughs> Araw-araw gagawa ko ng content, hindi ko titigilan.
<laughs> Ano ba natapos mo nung college? Good day mga idol! Kasama ngayon natin si Ian, si Unliahon. Kilalang kilala niyan mga idol kasi napakarami ng subscribers niyan. Mas marami pa sa atin, mas marami pa kahit sino kasi siya yung number 1 na vlogger dito sa Pilipinas. And alamin natin kung sino talaga siya, si ano yung background niya, bakit siya nagsimulang mag-YouTube, dahil ba sa pera, dahil ba sa kung ano. Tingnan natin mga idol, tanongin natin siya. Tagal ko siyang napapanood sa TV pero ngayon ko lang talaga siya nakasama. So ako rin, kahit ako ay curious na curious sa kanya mga idol. So eto mga idol, si Ian aka Unliahon. Unli, ano naisipan mo? Bakit ka nag-umpisang mag-vlog?
Dati kasi bago pa ako mayaya na mag-bike, ang ginagawa ko dati, nagme-maintain ako ng blog, as in yung blog.
B.
Web, sulat ka ng mga article, yung ginagawa ko dati.
Vlog. Oo.
Tapos nayaya ako magbike, naisipan ko na gumawa rin ng blog or website tungkol naman sa bike. Tapos ang balak ko lang supposedly dun is gawin ko siyang parang imbakan ko ng mga adventures, i-document ko dun. Dati uso pang style, ano lang talaga, written, puro picture, ganon yung mga article na ganon. Ganon lang siya. Tapos after a year ko lang naisipan na mag-transition sa video sa YouTube. Sabi ko, subukan ko rin. Eh, hindi naman talaga ako sanay na magsalita sa video. Kung written, kayang-kaya ko. Pero yung pagsasalita, inaral ko lang din siya, tapos dinevelop ko lang din yun.
Prior to cycling, ano yung binablog mo naman?
Dati, more on gadgets and tech.
Okay.
Ginagawa ko, review ako ng mga cellphone, mga tablet, sa anything about tech. Kaya lang, nung time na yun, hindi siya nag-pick up masyado. Tapos itong cycling, dito ako medyo dumami yung followers. Parang ganun. Ito yung nag-pick up. Ito na lang yung tinuloy ko. Iniwan ko yung ano, yung sa tech.
That explains, mga idol, kung bakit yung review niya ng mga bike ay parang tech review din dahil galing siya sa ganong background.
Yung ganun.
So ngayon na, 'di ba, medyo nag-boom tayo nung pandemic and ngayon medyo pababa na yung ano, yung viewership sa YouTube and sa cycling in general. Meron ka bang mga balak in the future na gawin na mag-shift ng topic or what? Or dati kasi bike check ka, magiging rides ba, ganun. Anong plano mo sa future sa channel mo?
Yung channel ko naman, hindi ko naman nire-restrict yung sarili ko na puro ganito lang gagawin. Sa anything about na pwede kong i-relate sa bike, gagawin ko pa. Willing pa rin ako na siya, na gawin siya.
Basta wag lang maiwanan yung nabuo mo na following mo na interesado sila tungkol sa bike. So kung ang ginagawa mo, mga nilalabas na video related pa din sa bike, tingin ko okay pa din yun. Ngayon, kung ano lang yung talagang mailalabas natin na style ng content, na klase ng content, yun lang muna. Nung nagsimula kasi ako, ang pinakang focus ko talaga mga ano eh, mga educational. Yung ina-explain ko, halimbawa, tungkol sa frame ng bike, anong tawag dito, para saan to, puro mga ganun. Hanggang sa naubos ko na yung mga parts ng bike, na-explain ko na lahat. Tapos dumating naman yung pandemic na dun, nung time na yun, parang dun tayo masyadong nasipagan mag-ride eh, kasi parang wala ibang magawa. Bawal lahat ng sports, magbabike lang pwede. So tingin ko nung time na yun, dun siya nag-boom.
Kailan ka nagsimula ng channel mo nga pala? Nakalimutan ko itanong.
Nung 2016, nun yung time na nayaya ako magbike, doon ako nag-start magbike. After a year ko naisipan na gumawa ng website, so 2017. Pero few months later na rin, naisipan ko na na gumawa rin ng YouTube. Kasi nung time na yun, wala pa ako nakikita na ano eh, masyado na nag-upload ng tungkol sa ano, sa bike na Tagalog nung time na yun. Eh, nakita ko, wala ibang gumagawa. Naisipan ko, try ko na rin ako. Nung time nga na yun, ang nasa isip ko, sabi ko, madali lang to kasi nakikita ko si GMBN, si GCN, papanood mo na. Sabi ko nun, Tagalogin ko lang yung mga content nito, makakagawa ko ng sarili kong content. Di pala ganun kadali, mahirap din pala. Kasi hindi mo lahat mai-apply sa Pilipinas. So pag-aaralan mo pa rin kung ano yung mai-apply mo sa cycling community natin dito. Iba pa rin. Kaya nangyari sa akin, more on kung ano yung mga na-experience ko sa mundo ng cycling, yun na lang yung sineshare ko. Kung ano yung mga materials na meron ako, na meron sa atin, yun na lang yung sineshare ko.
Pinaplano mo ba yung cycling content mo? Kunyari for the month, paplanuhin mo ba? Or random kung ano yung gusto mo?
Dati nung nag-start ako, 2017, doon lang umiikot yung ano ko eh, isip ko eh. Sabi ko, araw-araw gagawa ko ng content, hindi ko titigilan. Nung time na yun, ano pa ako, after 1 year pa ako naka-reach ng 1,000 subscribers. Pero isang taon na akong nag-a-upload ng video, halos araw-araw yun yung ginagawa ko dati. <laughs> Ano lang, grind lang, hindi ko tinigilan. Hindi ako na-discourage na wala siyang kinikita nung time na yun. Tapos, nung ma-reach ko yung 1,000 subscribers tsaka yung watch hours, may review naman nung time na yun sa YouTube. Kasi parang may naging issue nun tungkol sa pag-ads eh. Parang yung time yata nung kay Logan Paul na issue dati yun, na naging strict si YouTube sa pag-approve ng mamonetize sa YouTube. Ang nangyari pa sa akin nun, na-reach ko yung requirements, may review pa. After 6 months pa na-approve for monetization. So another ano pa yun. Pero tuloy-tuloy lang. Kaya lang ngayon, hindi ko na masyadong iniisip na, hindi ko na pinipressure pala yung sarili ko na dapat may upload ako ngayon or dapat this week meron akong isa or dalawa. Hindi na. Kung ano na lang, basta kung makagawa na lang ako. Kasi dumaan na rin ako sa phase ng burnout eh, na parang napagod din. Sabi ko, ano yun ko naman? Isipin ko naman yung well-being ko. Kasi mahirap din eh, hindi rin naman kasi biro eh. Iisip ka ng content, ipe-present mo, i-edit mo. Tapos makita mo hindi naman magpe-perform sa kung ano yung ina-expect mo. Madaming views, ganun. Minsan kung ano pa yung hindi mo masyadong pinaghandaan, in-effortan, yun yung madaming views. Kung ano yung talagang pinag-researchan mo pa, yun pa yung hindi magpe-perform ng madaming views. Kaya ngayon kung ano na lang yung mailabas natin, related pa din sa cycling.
Ian pala. Napapansin ko lahat ng mga post mo, hindi siya yung basta bara-bara lang eh, pinag-isipan eh, di ba? Ano ba natapos mo nung college?
Ano kasi ako, graduate ako ng Electronics Engineering nung college. Ayun, yun yung sa engineering kasi, medyo ano tayo dun, technical.
Technical.
Kaya inano rin natin.
Napapansin ko nga sa mga vlog mo, hindi ka naglalabas ng information na parang hula lang eh, no? Nire-research talaga.
Pero pinagdaanan ko din yan nung mga time na, kasi hindi ko naman kine-claim dati nung mag-start ako magbike na ako yung madami ng alam talaga. Nung time na nagsisimula pa lang ako, hindi ko naman siya kine-claim na ganun. Sinasabi ko rin na madami pa rin ako hindi alam, sabay tayong matuto. Parang ganun yung naging ano ko eh, nung time na yun. Tapos kung ano yung mga comments sa akin, kung mga napapansin nila, oh, ganito ka, halimbawa, ganito ka magsalita, hindi malinaw, hindi maayos, style ng pagpe-present mo, hindi masyadong, parang walang authority, parang ganun. Kung ano yung mga mannerism na ganun, yung mga hindi maganda. Constructive criticism mula sa iba, ina-apply natin kung paano pa mas mapapabuti. Kaya ganun din yung pinagdaanan ng mga style ng mga content ko. In-improve ko lang na in-improve mula dun.
Speaking of criticism, medyo madalas ko narinig ngayon, si Unliahon, puro lusong ang ginagawa. <laughs> Paano ka napunta sa lusong?
<laughs> Siguro kasi yung iba, ngayon lang na-discover yung channel. Tapos, nung nakita yung channel, hindi na ganun yung mga ginagawa. <laughs> Nung nag-start kasi ako magbike, ganun yung mga rides namin eh. Kasi syempre, niyayaya lang din ako ng mga classmate ko nung college. Sila yung nagyaya sa akin. Mga ride namin, halimbawa, punta kami Jariel's Peak, Sta. Maria, Sampaloc, akit na Sampaloc Tanay, mga ganong mga rides sa amin, sa area kasi namin. Yun, mostly, may mga ahon talaga. Kasi parang dun, nandun yung enjoyment eh, kung saan nahihirapan yung grupo sa mga ahon destination. Kaya naging ganun yung pangalan ng channel. Pero hindi ko na rin binago eh. Ngayon naman, mas nag-e-enjoy na ako na mag-ride sa trail. Kasi pag magra-ride ka sa trail, hindi mo need ng sobrang haba na oras eh para makapag-bike. Hindi kagaya dati, mga ride namin, aalis kami ng madaling araw, uuwi kayo halos gabi na kasi ang bagal eh. Ang babagal ng ride niyo, talagang hintayan eh. Eh hindi na magawa din ngayon. Halos naging busy na din lahat. Tapos syempre, nung una, ganadong-ganado ka sa mga ganyan eh. Parang hindi mo masyado iniisip yung magiging ano. Eh ngayon, hindi na pwede. Kung sa trail, sandali lang, mag-ride kayo ng umaga, before lunch, tapos na kayo mag-ride, okay na, nakapag-exercise ka na. Kasi sa mga trail naman dito sa atin, hindi naman lahat may hatak, Wala rin yung mga lift kagaya sa ibang bansa. Madalas dyan, yung bike mo, aakayin mo pataas ng trail. So yun yung nakakapagod din. Cardio na din yun.
Yun yung workout, ano?
Yun na rin yung pinakang workout.
Oo.
Tapos yung pababa, dun naman yung pag-i-improve ng skills. Kasi yun yung wala din kasi ako nung dati-dati pa. Wala kasi ako nung sobrang takot ako. Pero sabi ko nga nun, nung nakikita ko ibang mga nagte-trail, mga nagda-downhill, sabi ko hindi ko gagawin yan kasi sobrang delikado. Pero wala din. Ginagawa ko na rin ngayon. Kasi nga, gusto ko rin ma-improve yung klase ng riding na meron ako. Gusto ko na makapag-ride sa kahit saan na hindi ako natatakot, na hindi ako kinakabahan. Kaya in-expose ko yung sarili ko yung sa pagte-trail.
Ayun. Narinig ko yung kahit saan. May balak ka bang mag-Philippine Loop?
Philippine Loop, oo naman. Kasi syempre, parang ano yan eh, biggest achievement mo yan bilang isang cyclist dito sa Pilipinas. Kahit sabihin mo, parang ang sarap ikwento in the future na nakapag-Philippine Loop ka. Pero syempre, aside dun, interesado din kasi akong ma-experience yung iba't ibang, paano ba, iba't ibang culture sa atin, yung mga tao, kung ano ba yung mga i-offer nila na experience, yung ganun. Kaya lang, napakahirap. Unang-una, dapat well-funded ka. Kung gaano katagal mo kukunin, ako, hindi ko siya, kung ako magaganyan, hindi ko bibigyan ng time limit yung sarili ko eh, na within 3 months or within 6 months makuha yung Philippine Loop para hindi ka nararush. Ito ko, pag magpi-Philippine Loop, talagang taking your time. Actually, kahit nga hindi siya Philippine Loop, pero kung magagawa mo siyang loop, simula sa bahay, pupunta mo yung ibang mga lugar sa Pilipinas, babalik ka lang ng bahay. Siguro yun yung magiging loop. Pero parang ano lang, itutour mo lang talaga yung buong Pilipinas.
Tour, ano, hindi loop.
Philippine tour, oo. Kasi medyo naano kasi sa atin yung salitang loop eh, na dapat bubuo ka ng isang loop sa Strava, sa map na ganun. Basta mapunta mo lang yung iba't ibang lugar sa Pilipinas. Kung halos lahat ng bayan sa Pilipinas na napunta mo gamit yung bike. Siyempre gusto natin yun. Kaya lang, siyempre, gastos, marami kang iiwanan, ganun, hindi rin pwede, hindi rin uubra. Yun yung problema din.
Yung may target date ka ba sa iyong Philippine tour?
Wala pa eh. Hindi ko pa rin ma-pressure yung sarili ko na dapat sa ganitong date ready na ako. Iba yung preparation talaga dyan. So hindi siya mag-a-apply sa iba't iba yung requirement eh, na kung paano ka makakapag-ride ng ganyan eh. Kasi ako gusto ko pag magpi-Philippine Loop ako, hindi ko iisipin yung pera, hindi ko poproblemahin. Eh paano kung marami ka pang ginagastosan, marami kang kailangan bayaran, hindi mo naman pwedeng iwanan para dun lang. So siguro pag financially ano ka na, pwede na yun pag wala ka nang inaalalang iba.
And final question, parting words para sa iyong mga subscribers, para kung ano yung makikita nila sa future or nakikita mo sa future, yun, yung ganun.
Sa akin kasi, yung mga nakasubaybay sa channel ko, alam ko halos iba-iba na yan eh. Nagsimula sa mga bikers na totally beginner, walang alam, tapos natuto sa pagbabike. Tapos ngayon, yung iba, yung mga interesado sa pagtitrail, yung mga ganun. Kakaiba-iba sa akin. Pero kasi yung channel ko, ginawa ko talaga siya na maging channel na makakatulong para sa mga nagkaka-interest na magbike. Yun talaga eh. Kasi nung time na nayaya ako na magbike, yun yung time na ang dami kong tanong tungkol sa bike, hindi ko alam kung paano itatanong, hindi ko na malaman yung sagot. So, ganun yung pinunan ko na pangangailangan, kaya ako ginawa yung channel. Sa mga nag-i-start na magbike, congrats sa inyo kasi naisipan yung pasukin yung mundo na cycling. Ingat lang tayo lagi pag magra-ride tayo. Kung ano yung mga nakikita nyo sa internet, sa community. Medyo kakaiba na kasi ngayon eh. Parang natotoxican na ako sa nakikita natin sa mga community, sa cycling community. Pagka sa Facebook. Pero pag kaharap mo na yung mga siklista, nandun na yung masaya. Parang iba lang talaga yung dating pagka dun sa mga. So wag kayo siguro ma-discourage kung maraming nag-gatekeep sa ganyan. Makikita nyo kasi sa mga groups. Kung halimbawa newbie ka, gusto mong i-try yung road cycling, gusto mong i-try yung mountain bike, trail riding, pero ang dami nag-gatekeep na keso ganyan, keso wag ganyan yung gawin mo. Parang pinipigilan nila eh. Wag kayong ma-discourage yung mga ganun. Basta kung ano yung gusto nyo i-try na related sa pagbabike, yun yung gawin nyo. Tapos hanap kayo ng community na masasamahan nyo, lagi mag-guide sa inyo. Sa tama, ganun.
So yun mga idol, natunghayan nyo yung ating interview kay Ian, the man behind the Unliahon Channel. Yan mga idol, maraming salamat sa iyong mga insights at mga sagot sa ating katanungan. And nalinawan ako kung sino talaga si Unliahon, ano yung background niya, bakit siya nagsimula na mag-vlog, and yun, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa cycling community as a whole. So, si Gretchen Ho naman ang interviewin natin.
Yun.
<laughs>
Yun ang kumpare doon kasi wala na siyang ginawa maghapon kundi magsalita sa ano nila, mag-present dun sa show nila. Paano mo pa makukuha yun? <laughs>
Oo, ang galing nila, professional na professional ang dating. So, interviewin natin mamaya pagka nagkaroon ng chance. Nag-i-interview siya ngayon eh. So, panoorin din natin kung may pagkakataon.